Lalabas ang video ng isang taong mataas ng polvoron. Ah! Ako po, si Sandra Cam, the President of the Whistleblowers Association of the Philippines, the former P C S O Director for seven years during the Duterte administration. Ako po, sa pakikipaglaban ko sa korupsyon, I earned the ire of my co-directors and the Philippine Charity Sweepstakes Office. At ako po ay nakulong kasama ang aking anak for twenty months sa kasong murder na ginawa ng kalaban namin na sinakyan ng mga direktor ng dalawa na opisyales ng P C S O dahil sa pagsabi ko, pagsiwalat ng korupsyon sa aming ahensya. Mga kababayan, hindi ang isang Sandra Cam matakot sa kulungan. We were being acquitted for the crime because God is with us. The truth is with us at alam ng sambayanang Pilipino kung paano ako lumaban para sa, katap- sa karapatan ng mga mahihirap. Ako ang direktor. I'm the only director of the Philippine Charity Sweepstakes Office na pag two, every month, mayroon kami ng pondo. We have a financial fund and charity fund na in two weeks' time, ako ang pinakamadaling maubos dahil hindi ko kayang kunin ang pondo ko at itago ko para sa mga kamag-anak. Ibinibigay ko yan sa buong Pilipinas. Mga general ang nakalaban ko. Pero hindi ako natakot. Dahil alam ko kung ano ang pinaglalaban ko para sa bayan. Sa ngayon, masakit ang loob ko dahil nung kapanahunan namin, nahihirapan manalo ng kahit limang milyon buwan-buwan. Minsan lang nagkaroon ng almost one billion, pero inabot yun ng seven to ten months bago nakuha ng dalawang Winner na ang isa is construction worker from uh, Samar and our, another one is a nurse from Legazpi City. Yan ang totoo na nananalo. Pero por Diyos y por Santo, itong P C S O ngayon, itong general manager na si Melquiades Robles, putang ina mo! Ninanakaw mo, ninanakaw nyo ang pundo na para sa taong bayan. Ngayon lang ako, even in the previous administration, walang nananalo ng six hundred million, one hundred forty million, two hundred eighty million in a month. Walang nangyayari yan. Inaabot kami ng two to three months for a mere forty or twenty million. Ngayon, last December, dalawa na malalaking tinamaan. Isang almost four hundred million at isang six hundred eighty-three million. Saan napapunta? Sino ang tunay na winner? Kayo-kayo. Kayo-kayo. Ang loob ng P C S O ngayon ay puno ng sindikato. Kung maalaala nyo, nung birthday ng G M Robles dito sa Malacanang, have you seen that video of Liza Araneta Marcos? Diba, ang sabi niya, Mel, I love you. Sabay-sabay tayo magiging milyonaryo.
Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha!
Nung kapanahonan namin, sa aking opisina, pinakababa na ipinibigay ko sa bawat pumupunta sa akin ay sampung libo. Pinakababa yan.
Pero hanggang one hundred thousand, hanggang two hundred thousand, nakakabigay ang uh, direktor niyong Sandra Cam. Dahil pag malaki na ang bill, sinasama ko yan sa board meeting at ako mismo ang nagmamakaawa sa kapwa ko mga direktor na magbigay ng thirty thousand bawat sa funds nila. Maibigay lang namin sa mga taong naghihirap sa hospital. Sa ngayon, maraming nagre-report sa akin. two o'clock in the morning, pipila na. Buong Pilipinas to, ha? two o'clock, dito lalo dito sa, ano, sa Manila. two o'clock in the morning, ang mga kawawa nating mahihirap, pipila na sa P C S O. Hanggang alas nuwebe ng umaga, at ang matatanggap lang nila ay tatlong libo. Ang tanong ko sa'yo, Mel Robles, ikaw ang record mo ay talagang kawatan. Kung maalaala mo, nagsilbi ka rin kay Pangulong Duterte. Pero anong ginawa sa'yo? Tinanggal ka dahil sa korupsyon. Ngayon, kinuha ka ng gobyernong ito para gumawa ng pera at suluhin nyo, lunukin nyo ng todo-todo ang pera ng mga mahihirap. Ngayon, silensyo muna tayo. Ako ay nananawagan sa sambayanang Pilipino na itigil nyo nang habang nandito itong gobyernong ito at ang general manager ay ang magnanakaw na Robles, huwag kayong tataya sa loto!
Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil!
Nung kapanahunan namin during the Duterte administration, tuwing may sakuna, Mark, tuwing may sakuna, maglindol, mag, mag uh, uh, bagyo, o may baha, ang P C S O ay nangunguna sa pagbibigay ng ayuda.
Nung mag-ground zero ang Pampanga, dumating kagad ang ating mahal na Pangulo doon at ang hinanap ang P C S O. Kaya takbo kami kagad punta doon. Nakita namin hanggang sa mga etas, namigay kami. Iba ang ayuda, iba ang financial assistance. Nang magkaroon ng ano ang Catanduanes, ganun din ang ginawa namin. Sa iba-ibang parte, sa bandang Luz-, sa norte, nang nagkaroon ng baha. Sa Mindanao, sa Visayas, kaagad makikita nyo ang mukha ng P C S O. Pero ngayon, nagkaroon ng baha sa Davao. Maraming sakuna. May nakita ba kayong mukha ng P C S O?
Wala!
Dahil wala nang maibigay na pera. Dahil hinalon ng todo ni Robles para ibigay kay Liza Araneta Marcos at kay Bongbong Marcos.
Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil!
Sa sambayanang Pilipino at sa mga nagmamahal sa ating bansa ng ating demokrasya, dapat pumunta na kayo dito sa Liwasang Bonifacio. Dahil darating at dadating, lalabas ang video ng isang taong mataas ng polvoron.
Ay! Video ng pulburon, ilabas! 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 Boom!
Sa ating mga uniformed men, sa Armed Forces of the Philippines at saka sa Philippine National Police, imulat nyo ang inyong mga mata. Marami na sa inyo ang ayaw na sa administrasyong ito.
Bumaba ka na! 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 Boom!
So, uulitin ko bago ako pumunta sa ibang topic. Uulitin ko ulit ang pakikiusap ko sa lahat ng Pilipino na huwag nang tataya sa loto.
P C S O Manloloko! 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 Boom!
Ikaw, Mel Robles, your days are numbered. Galing ka din sa wala. Alam namin ang pagkatao mo. Por dahil sa corrupt official ka talaga, ever since, kaya ka tinanggal ni Presidente Duterte, kinuha ka ng gobyernong ito. Dahil ang gobyernong ito, ang gustong, ang inilalagay o niluluklok sa kaniyang mga ahensya ay lahat magnanakaw.
Ma- Magnanakaw! Sino? B B M! Sino? Magnanakaw! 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 Boom!
Punta naman tayo. Sinasabayan nung kami nasa Davao, prayer rally, may sabay si Tambaloslos. Kilala niyo ba kung sino si Tambaloslos?
Ah!
Sinabayan ng pamimigay ng bilyon-bilyon kasama ang kanyang mga, mga hudares na mga congressman.
Mm.
Nung nasa Cebu naman kami, nang nasa Cebu naman kami, prayer rally, sinabayan naman kami na pumunta sa Siargao at pinag with fifty-two congressman at pinagmamalaki na may one point two billion silang dala-dala doon. Saan nanggaling yung pera niyong ipinamimigay? At ginagamit yung front ang D S W D, Mister Speaker?
Martin Romualdez.
Tambalos los kapal ang mukha! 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 Boom!
Ang perang binibigay ni Martin Romualdez ay galing sa atin. Galing sa taong bayan. Pero pag magsalita, I'm bringing with me one point two billion in Siargao. Mahiya ka sa mukha mo. Hindi mo pera yan. Last week, may pinuntahan akong isang town ng province of Cebu. Ten years ago, that town is third class. Sleepy town po ito na pinakadulo na ng probinsya ng Cebu. Nang dumating ako doon, napanganga ako. Dahil ang ganda-ganda na ng lugar, the infrastructure is so nice, with all the buildings, at naging turismo na, naging tourist destination na ng Cebu province. It's a small, sleepy town na nag-transform into like fifth municipality now na sinasabi ng mayor, baka maging city na sila. Itong taong ito, itong mayor na ito, ay galing sa hirap. Nag-dream siya na darating ang panahon, ang aking maliit na bayan pag ako pinagbigyan na mamuno dito, ay gagawin ko ang lahat para makilala sa probinsya ng Cebu. Ngayon, I'm bringing this out because I want Speaker Martin Romualdez, namimigay ka, sabi mo, bilyon-bilyon ang binibitbit mo. Bakit hindi mo puntahan ang sarili mong bayan ng Tacloban? Tinaguri ang syudad. Pero ang dumi-dumi ng kalsada, ang pangit ng infrastruktura, wala kang makitang magandang building. At ang rason nyo dahil sa Yolanda. May mga nakausap ako doon. Nagpatayo kayo ng Yolanda Housing, pero walang nakatira. Bakit? Walang ilaw, walang tubig, walang kalsada.
And now, you are dreaming to be the President of the Republic of the Philippines? You are dreaming to be a Prime Minister of the Philippines? Unahin mo muna ang sarili mong yard. Wala ka pang ipinakikitang maganda na hayop ka! Marami akong mga congressman friends. Ako'y tinatawagan. Sandra, sister, tigilan mo na si Speaker. Mabait naman. Mabait ba itong masyadong walang utang na loob?
Hindi!
Mabait ba itong namimili ng tig-ilang milyon bawat kongresista para sumunod sa kanya? Noong December, namigay ka ng twenty million plus two million cash sa bawat kongresista para lang magustuhan ka na i- ilaban nyo itong Politicians Initiative.
Mga bayaran! Mga bayaran! Mga bayaran! Mga bayaran! Mga bayaran! Mga bayaran! Mga bayaran!
So, mga kababayan, magra-wrap up na tayo kasi may curfew ta- tayo ng ten o'clock. Ako lang talaga ay pumunta dito kahit pagod na pagod ako. Kalilibing lang ng kapatid ko kahapon. But I want to share with you my thoughts and my heart. I love the Philippines. Do you love the Philippines?
Yes!
I love freedom. Do you love freedom?
Yes!
So dapat ipaglaban natin ang demokrasya. Itigil natin itong martial law at pababain ang dapat ng bumaba na polvoronic.
Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Boom!
Again, bago ako bababa, bababa ako sa entablado. Pero pababain natin ang nasa Malacanang. Tama?
Yeah!
Huwag na kayong tataya sa loto.
Tama!
Dahil ang binubuhay nyo ay ang malalaking tiyan dyan sa Malacanang at itong si Robles. Salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.